May mga grupo ng umaasang ipapasa na rin ng Senado ang Senate divorce bill. Pero ano nga ba ang posisyon ng mga senador sa issue? Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, anong update dito mula sa mga senador sa divorce bill?
Ruth, kung si Senate President Chiz Escudero ang tatanungin, wala siyang balak na diktahan ang mga kasamahan dito sa Senado pagdating sa kani-kanilang posisyon dito sa isinusulong na pagsasaligal sa divorce sa Pilipinas. Sa kapihan sa Senado, sinabi ni Escudero na nakikita niyang magpapasya ang mga kapwa-senador base sa konsensya at personal na pananaw at hindi sa gusto ng kani-kanilang partido o grupo. Kasalukuyan nakabinbin sa ikalawang pagbasa ang Senate Divorce Bill. Hindi pa naman nababasa ni Escudero ang ipinasang divorce bill ng Kamara. Pero natawa na lang siya sa ulat na binago ng Kamara ang botong pabor sa nasabing panukala mula 126 sa 131.
Accordance with our rules, I move to concur with the Senate.
Dahil dito, posible anyang magamit ito ng mga kontra para kwestiyonin ang panukalang batas. Sa kabila nito, nirerespeto anya niya ang prosesong ito ng mababang kapulungan ng Kongreso alinsunod sa kanilang parliamentary practice. Pero para kay Escudero, mas maiging palawakin at gawing mura at abot kamay na lang ang proseso ng annulment sa bansa. Yan, anya, ay sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga annulment case ng PAO lawyers at pagbibigay ng malinaw na kahulugan ng psychological incapacity, lalo't ayon anya sa Korte Suprema, hindi na kailangan ng psychologist para mapatunayan ito. Sa ganitong paraan, menos away at debate anya ang magiging pagtalakay dahil matagal na naman itong batas. Ruth, magsisilbing tulay raw si Senate President Chiz Escudero ng kanyang mga kasamahan dito sa Senado para matiyak na ang lahat ay mapakikinggan. Gayunman, hindi daw magbabago yung kanyang personal na posisyon pagdating sa usapin ng charter change. Isa raw ito sa mga tatalakayin niya kapag nagkita daw sila ng counterpart na si Speaker Martin Romualdez ngayong session break. Ruth?
Ria, nabanggit mo yung divorce, yung chacha, may mga iba pa bang issues na natanong kay Senate President Chiz Escudero dyan?
Yes, Ruth, no, maliban dito sa divorce, yung sa charter change nga, no, ayon kay SP Escudero, hindi magbabago yung kanyang personal na pananaw o posisyon laban sa charter change. Gayunman ay rerespetuhin niya kung ano man ang magiging pasya ng buong Senado pagdating dito sa charter change. At sabi rin niya ay isa ito sa mga tatalakayin niya kapag ka nagkita daw sila ni Speaker Martin Romualdez ngayong session break.
Accordance with our rules, I move to concur with the Senate.
Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.